Limang uri ng gulay na maaaring magdulot ng pagkabulag. Maraming nakatatanda ang kumakain pa rin araw-araw. Itigil agad bago mahuli ang lahat. Mga kababayan, napansin niyo na ba na unti-unting lumalabo ang inyong paningin? Madaling masilaw sa liwanag o laging tumutulo ang luha kahit hindi naman malungkot? Kadalasan, iniisip natin ito'y dahil lang sa katandaan, sa panahon o sa sakit. Ngunit ang totoo, ang salarin ay nasa hapagkainang kinakainan natin araw-araw. May mga gulay na akala natin ay masustansya at mabuti para sa katawan, pero tahimik na inaagaw ang liwanag ng mga mata ng libo-libong nakatatanda. Ngayon, ako po si Doctor Antonio Reyes. Ibabahagi ko sa inyo ang limang uri ng karaniwang gulay na maaaring magdulot ng pagkabulag upang makaiwas kayo bago pa maging huli ang lahat. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel Buhay Malusog Senior P H at i-click ang kampanilya para sa mga bagong payo sa kalusugan. Kung nagustuhan nyo ang video, mag-comment ng one bilang suporta o two kung may mungkahi. I-share din sa mga kaibigan at kapamilya para sabay-sabay tayong manatiling malusog. Sa mahigit tremik taon ko bilang doktor, marami na akong nakilalang mga nakatatanda na lumalapit sa akin at nagtatanong, "Dok, bakit lumalabo pa rin ang paningin ko gayong puro gulay at masustansyang pagkain naman ang kinakain ko?" Matagal ko ring pinag-isipan ang tanong na iyan. Totoo, mabuti ang gulay para sa katawan. Ngunit hindi lahat ng uri at hindi lahat ng paraan ng pagkain ay ligtas para sa ating mga mata. Sa katunayan, marami sa ating mga lolo't lola ang kumakain sa maling paraan, kaya unti-unting naiipon ang mga sangkap na nakasisira sa retina at nagdudulot ng pagkalabo ng paningin. Ngayon, nais kong tulungan kayong maunawaan ang tunay na dahilan upang hindi na mahuli ang lahat. Simulan natin sa mga gulay na madalas nating kainin araw-araw. Ngayon, simulan natin sa mga pinakapamilyar na gulay, yaong halos araw-araw ay nasa ating hapagkainan. Tandaan, mas mahalaga ang tamang paraan ng pagkain kaysa sa dami ng kinakain dahil minsan, isang maliit na pagkakamali lang sa pagkain ng gulay ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa ating mga mata. Alugbati, kapag kinain ng mali, nakasasama sa mata. Ang alugbati ay paboritong gulay sa maraming tahanan, lalo na ng mga nakatatanda dahil ito'y malamig sa katawan at madaling tunawin.
Ngunit alam nyo ba, kapag mali ang paraan ng pagkain ng alugbati, maaari itong makasira sa ating paningin. Ang alugbati ay may mataas na oxalate, isang sangkap na kapag labis sa katawan ay nagbubuo ng kristal kasama ang calcium. Dahil dito, nahahadlangan ang pagsipsip ng mahahalagang mineral tulad ng zinc at calcium at naaapektuhan ang paggawa ng vitamin A na mahalaga para sa retina ng mata. Kapag kulang sa vitamin A, maaaring makaranas ng panunuyo ng mata, panlalabo ng paningin, at posibleng pagkasira ng retina sa paglipas ng panahon. Isang pasyente ko na sixty-eight taong gulang ang halos araw-araw kumakain ng sabaw na alugbati dahil akala niya ay mabuti ito para sa mata. Pagkalipas ng dalawang taon, lumiit ang kanyang paningin at natuklasang kulang siya sa vitamin A dahil sa sobrang oxalate na pumipigil sa pagsipsip ng nutrisyon. Solusyon, kumain lamang ng one o two beses sa isang linggo, magluto ng sapat lang, huwag iinitin o kainin kinabukasan. Dagdagan ng vitamin A-rich foods tulad ng kalabasa, karot, papaya, atay ng manok, at itlog. Tandaan, ang tamang paraan ng pagkain ang tunay na susi sa malusog at malinaw na paningin. Kangkong na hilaw, tahimik na sanhi ng impeksyon sa mata. Ang kangkong ay paboritong gulay ng maraming Pilipino, mura, madaling hanapin, at karaniwang iniisip na mabuti para sa kalusugan. Ngunit alam nyo ba, ang pagkain ng kangkong ng hilaw ay maaaring makasira sa ating mga mata, lalo na sa mga nakatatanda na mahina na ang resistensya. Ang hilaw na kangkong, lalo na kung galing sa mga palaisdaan o kanal, ay maaaring naglalaman ng mga bakterya, parasitiko at maliliit na itlog ng bulate. Kapag kinain ng hilaw o hinugasan lang ng mabilis, ang mga mikrobyong ito ay maaaring pumasok sa dugo at dumaan sa maliliit na ugat sa retina ng mata na nagdudulot ng pamamaga at panlalabo ng paningin. Dahil mas mahina ang immune system ng matatanda, mas madali silang tamaan ng impeksyon sa retina kahit sa loob lamang ng maikling panahon. Mayroon akong pasyente, setenta y dos taong gulang, na mahilig kumain ng hilaw na kangkong sa ensalada dahil malutong at malamig daw.
Pagkaraan ng ilang buwan, namula at lumabo ang kanyang mata at natuklasang may pamamaga ng mga ugat sa retina dahil sa parasitiko mula sa hilaw na gulay. Solusyon, iwasang kumain ng hilaw na kangkong. Pakuluan o blansahin ng mabuti, hugasan ng ilang ulit, at ibabad sa tubig na may asin bago lutuin. Palitan ng kulitis, kalabasa o karot. Ligtas, masustansya at mabuti para sa paningin. Nabubulok na pechay ang panghihinayang na nakasisira sa mata. Maraming nakatatanda ang may ugaling hindi itapon ang mga gulay na bahagyang bulok o nalalanta. Iniisip na basta't maluto ay ligtas na kainin. Ngunit ang totoo, ang mga sirang bahagi ng gulay ay maaaring may taglay na mycotoxin, lason na galing sa amag na sumisira sa atay, dugo, at lalo na sa retina ng ating mga mata. Kapag patuloy nating kinakain ang mga ganitong gulay, kahit kaunti lamang, unti-unting naiipon ang lason sa katawan. Sa paglipas ng panahon, humihina ang atay, bumabagal ang daloy ng dugo papunta sa mata, at nagiging sanhi ito ng panlalabo o pagkasira ng paningin. Nakakalungkot dahil marami pa ring matatanda ang kumakain ng ganitong gulay dahil sayang naman o may parte pa namang berde. Pero tandaan po ninyo, ang kaunting panghihinayang ngayon ay maaaring maging kapalit ng pagkawala ng liwanag bukas. Solusyon, pumili lamang ng sariwa at walang sira o dilaw na bahagi. Huwag itago ng higit sa zero point two one two oras sa ref dahil mabilis itong amagaan. At higit sa lahat, huwag isugal ang liwanag ng inyong mga mata kapalit ng isang sirang gulay at sarang labanos. Masarap, pero maaaring makasira ng mata. Ang atsarang labanos ay paboritong ulam ng maraming pamilya, lalo na ng mga nakatatanda dahil ito'y malasa, madaling kainin, at tumatagal ng matagal. Ngunit kakaunti ang nakakaalam na ang sobrang alat nito ay unti-unting nakapipinsala sa mga ugat ng ating mga mata. Ang mataas na sodium, asin, sa atsarang labanos ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyon ng dugo na sumisira sa maliliit na ugat sa retina. Kapag humina ang mga ugat na ito, maaaring magresulta sa panlalabo ng paningin, pagdurugo ng retina, at pagbaba ng paningin. Bukod pa rito, sa proseso ng pagbuburo o pag-aatsara, nabubuo ang mga nitrite at nitrosamine, mga kemikal na nakalalason sa atay, sistema ng nerbiyos, at lalo na sa mga mata.
Maaari nitong sirain ang mga selula at magdulot ng maagang macular degeneration o pagkabulag. Solusyon: iwasan ang labis na maalat na pagkain, lalo na kung may alta presyon o problema sa mata. Kung nais pa rin kumain ng atsara, gawin ito sa bahay gamit ang kaunting asin o palitan ng sariwang labanos para sa sabaw, ginisa o ensaladang masustansya. Tandaan, mas mahalaga ang malinaw na paningin kaysa sa alat ng pagkain. Kulitis na iniwan sa gabi, tahimik na pinsala sa puso, utak at mata. Ang kulitis ay isang napakagandang gulay, puno ng bakal at bitamina, at madalas inirerekomenda sa mga nakatatanda. Ngunit alam niyo ba na kapag iniwan o kinain ang kulitis kinabukasan, maaari itong maging lason sa katawan? Ang sariwang kulitis ay may taglay na natural na nitrate na ligtas kapag bagong luto. Ngunit kapag ito'y naiwan magdamag, lalo na sa temperatura ng kwarto, ang nitrate ay nagiging nitrite, isang kemikal na nagpapababa ng oxygen sa dugo. Dahil dito, nagkakaroon ng panghihina, pagkahilo, at kakulangan ng daloy ng dugo sa utak at retina na nagdudulot ng pinsala sa puso, utak at paningin. Bukod pa rito, ang mga gulay na iniwan magdamag ay nawawala ng bitamina at nagkakaroon ng mga free radicals na sumisira sa mga selula ng katawan. Solusyon: magluto lamang ng sapat para sa isang kainan, lalo na sa mga lutong gulay gaya ng kulitis. Kung sakaling sumobra, ubusin ang mga dahon at kainin agad, at ang sabaw lamang ang maaaring painitin minsan, pero mas mainam pa rin ang bagong luto. Tandaan, ang sariwang pagkain ay kapalit ng malinaw na paningin at matatag na kalusugan. Ano ang dapat kainin para luminaw ang mga mata? Matapos nating malaman ang mga gulay na dapat iwasan, tiyak na itatanong ng marami. Ano naman ang dapat kainin para luminaw ang paningin araw-araw? Ang sagot ay nasa mga natural na pagkain na mayaman sa sustansyang nagpapalakas sa retina at mga ugat ng mata. Grupo one, mayaman sa vitamin A at B-carotene, kalabasa, karot, at hinog na papaya. Ito ang tatlong kampiyon na tumutulong laban sa pagkatuyo at pagkasira ng mata. Grupo two, mayaman sa vitamin C, dalandan, suha at kahel, mga prutas na pumipigil sa pagkasira ng maliliit na ugat sa retina.
Grupo three, mayaman sa omega three, salmon, sardinas, linseed, buto ng flax, at nogales, walnut. Tumutulong upang hindi matuyo ang mga mata at mapanatiling malusog ang paningin. Tip: kapag kumakain ng mga pagkaing mayaman sa vitamin A, sabay ang mabuting taba tulad ng olive oil, avocado o isdang mayaman sa omega three upang mas mahusay na ma-absorb ang mga bitamina A, D, E at K. Kailan dapat magpatingin sa mata? Mga kaibigan, ang ating mga mata ay bintana ng kaluluwa, ngunit napakadaling masira kung hindi agad napapansin. Narito ang mga babalang senyales na kapag naramdaman ninyo, magpatingin agad sa espesyalista sa mata. Uno. Malabo o baluktot ang paningin, parang nag-iiba ang hugis ng mga bagay. two. Madalas nakakakita ng kislap ng liwanag, mga lumilipad na itim na tuldok, floaters. three. May pulang batik o dugo sa puti ng mata na paulit-ulit lumalabas. four. Nakakaramdam ng matagal na pagkapasilaw, lalo na sa liwanag ng araw. five. Sakit, hapdi, o parang may buhangin sa loob ng mata. six. Labis na pagluha kahit walang malinaw na dahilan. Ang mga sintomas na ito ay maaaring palatandaan ng retinopathy, glaucoma, o macular degeneration. Magpatingin agad kapag may kakaiba sa paningin, dahil ang maagap na aksyon ang susi para mapanatili ang liwanag ng iyong mga mata. Pagtatapos at panawagan sa pagkilos mga kaibigan, hindi kailanman huli ang magbago. Basta't magsimula tayo ngayon, mananatiling malinaw at maliwanag ang ating mga mata sa mga darating na taon. Sabay-sabay nating gawin ang trikon simpleng hakbang para sa mas malusog na paningin. Magluto lamang ng sapat para sa isang kainan, huwag hayaang manatili ang gulay magdamag. Itapon ang mga sirang o bulok na gulay, huwag magsayang ng kalusugan kapalit ng ilang piso. Huwag muling painitin ang mga lutuin na may berdeng dahon gaya ng alugbati o kulitis. Sa mga munting pagbabagong ito, pinoprotektahan na natin ang liwanag at kaligayahan ng ating buhay. Kung handa kang magbago, i-comment sa ibaba. Magbabago ako ng gawi. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito upang mas marami pang nakatatanda ang mapanatiling maliwanag at malusog ang kanilang mga mata.